Isang pinuno ng gangster ang biglang nagising sa ospital, pero hindi na siya ang nasa sarili niyang katawan, mas malala pa, ang katawan niya ay pagmamay-ari na ngayon ng isang batang gustong wakasan ang sariling buhay. Habang sinusubukan niyang bawiin ang kanyang pagkatao, natuklasan niyang mas madilim pa pala ang mundo ng kabataan kaysa sa lansangan. Kung mahilig ka sa mga pelikulang puno ng plot twist, revenge, at mystery, siguraduhin panoorin mo ito hanggang dulo. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa JJ Tagalog Movie Recap, at i-turn on ang notification bell para sa mas marami pang nakakakapit na kwento ng paghihiganti at kababalaghan. Sandaling tumalikod ang pinuno ng mga gangster upang umihi. Hindi niya inaasahang masaksihan ng isang batang lalaki na tila may binabalak na kalokohan. Agad siyang kumilos para pigilan ito, ngunit sa isang iglap, tumalon ang bata mula sa itaas. Diretso itong bumagsak sa pinuno, na nagdulot ng malakas na impact at gumulong sila sa gilid ng kalsada. Salamat sa kanyang matipuno na pangangatawan, walang malubhang pinsala ang natamo ng pinuno, ngunit paggising niya, nasa ospital na siya dahil sa pag-aalala sa kanyang nasirang mukha. Agad siyang naghanap ng salamin, laking gulat niya nang makita ang refleksyon ng batang lalaki. Akala niya, isa lamang itong masamang panaginip, ngunit biglang umalingawngaw ang ingay ng kanyang mga tauhan mula sa labas ng silid. Naalala niya ang nangyari at kung paano siya napadpad sa ospital. "Tumahimik kayo," sigaw niya sa mga tauhan. Ngunit agad siyang sinalubong ng isang suntok. Nagliyab sa galit ang pinuno. Sinusubukan ba nila akong agawan ng trono habang critical siya sugatan? Ngunit nang hatakin siya patungo sa bulwagan at matambad sa kanyang mga mata ang isang altar kung saan nakalagay ang kanyang larawan, doon niya napagtanto na ang lahat ng ito ay hindi isang panaginip. Sa bugso ng galit, winasak niya ang altar. Gusto niyang ipaliwanag na buhay pa siya at hindi dapat siya ilibing. Ngunit walang nakinig. Para sa kanila, siya ang dahilan ng aksidente. Imbes na magpasalamat sa pagligtas sa kanya, nagwala pa siya sa kanyang sariling libing. Dahil dito, gusto na siyang pagtulungan ng mga tauhan, ngunit buti na lamang, pinigilan sila ng presidente ng grupo. "Naniniwala ako na iniligtas ni Deba ang batang lalaki," sabi ng presidente, "kaya nararapat lamang na igalang natin ang kanyang huling habilin." Dahil hindi siya makapagpaliwanag, humanap si Deba ng ibang paraan. Una, pinuntahan niya ang morgue para hanapin ang kanyang sariling bangkay. Ngunit kahit anong gawin niyang paghawak o pagyakap dito, hindi pa rin siya makabalik sa kanyang katawan. Sa desperasyon, nagpunta siya sa tulay kung saan nangyari ang aksidente. Sinubukan niyang ulitin ang parehong paraan, umaasang magpapalit muli sila ng katawan. Ngunit sa kanyang pagtatangka, hindi lamang siya nabigo na makabalik sa kanyang katawan, kundi nabalian pa siya ng binti, at ang pinakamasakit sa lahat, 3 araw siyang walang malay. Pagkagising niya, nalaman niyang ang kanyang dating katawan ay matagal nang nakremasyon. Wala na siyang magagawa. Sa huli, tinanggap na lang ni Deba ang kanyang kapalaran.
Sa card ng pasyente sa kama, nabasa niya ang pangalan ng batang lalaki, Song Lex Ian, kakabukas lamang nito ng kanyang ika-18 kaarawan. Sa tablet ng bata, natuklasan niya ang dahilan kung bakit nito gustong wakasan ang kanyang buhay. Lumabas sa tablet na matagal na siyang biktima ng pang-aapi ni Wong Zaimin, isang siga sa kanilang paaralan. Pinipilit siyang magnakaw ng alahas at mga gamit sa tindahan. Sa bawat pag-aatubili, walang humpay siyang binubugbog. Isang araw, pinaratangan pa siyang stalker, dahilan para layuan siya ng kanyang mga kaklase. Tuluyan siyang napag-isa, hanggang sa puntong gusto na lamang niyang maglaho sa mundo. Sa pagkabasa ni Deba sa diary na puno ng hinagpis, hindi niya napigilan ang panginginig ng kanyang buong katawan. Sa sobrang galit, nawasak niya ang tablet. Nangako siya sa kanyang sarili na paparusahan ang mga demonyong nagdulot ng pagdurusa kay Lex Ian. Paparanasan niya sa mga ito ang hirap na higit pa sa kamatayan. Ngunit napansin niyang sagabal ang mahabang buhok sa kanyang pag-atake, gusto niyang ibalik ang kanyang dating gupit na slick back. Ngunit ayon sa barbero, hindi raw yun ang uso sa mga high school ngayon at pinilit siyang magpagupit ng mas maayos na estilo. Sa paningin ni Deba, ang guro ay laging mas nakakataas dahil sa pananaw na ito, kahit nahuli siya sa unang araw ng klase, pinatawad pa rin siya ng tagapayo ng paaralan. Pumasok ka na, salamat po, guro, ngunit hindi pa man siya nakakapanumbalik, may panibagong problema na naman siyang kinakaharap, hindi nakasulat sa diary kung saan ang kanyang upuan. Ngunit hindi yun inintindi ni Deba dahil hindi siya natatakot makihalubilo sa mga bata. Nang marinig niyang pwede siyang umupo kahit saan, naging zero siya sa paningin ng mga babae sa klase. Dahil palaging natatakpan ng mahabang buhok ang mukha ni Lex Ian, hindi na maalala ng mga babae na mayroon silang ganitong kaklase. Hanggang sa tawagin ng guro ang kanyang pangalan. Nagulat ang lahat sa kanilang nakita, siya ba si Song Lex Ian? Yung binubuli ng buong paaralan na si Song Lex Ian. Siya nga si Song Lex Ian, yung kakilala kong si Song Lex Ian ba to? Hindi ako sigurado, pero ang gwapo niya ngayon. Ngunit may isang tao sa klase na labis na nainis sa pagbabagong ito, ang siga ng paaralan, si Hong Zaimin. Kaya paglabas pa lamang ng guro, lumapit siya kay Lex Ian na tila ba'y magtuturo ng leksyon. Nang makita ni Deba ang name tag at makumpirmang siya nga ang siga, ngumiti siya na parang sabik sa paghihiganti. Dinala siya ng mga batang siga sa isang eskinita, natawa lamang si Deba sa sitwasyon. Sabay-sabay kayong umatake, sabi niya, para hindi nila sabiing umapi ako ng bata. Ang unang sumugod ay ang dilaw ang buhok, pagkatapos ay pinasabak nila ang pinakamalaking maton. Ngunit sobrang ganya sa katawan ni Lex Ian, kaya agad siyang nadaganan sa lupa. Kahit nakita niyang tatadyakan siya ng siga, mabagal pa rin ang reaksyon ng kanyang katawan.
At nawalan siya ng malay sa isang sipa, labis siyang napahiya sa nangyari, nangako siyang palalakasan ang katawang ito. Ngunit bago yon, may isa pa siyang problema, hindi niya alam kung anong gamit pang eskwela ang kailangan. Nakita niya ang makukulay na gamit ng kanyang mga kaklase at napatingin sa hawak niyang lapis, naunawaan niyang kailangan niya ng tulong. Pwede ba akong sumama sa inyo sa tindahan ng school supplies? Tanong niya sa kanyang mga kaklase ng may pag-aalinlangan. Nagkatitigan ang katabi niya at ang nasa harapan na tila nag-aalinlangan. Ang nasa harap lamang ang nahihiyang tumango, ikinainis naman ito ng dalawang babae. Ngunit nang makita nila ang marangyang sasakyan ni Lex Ian pag-uwi, ang mga mukha nilang may pag-ayaw ay biglang napalitan ng paghanga. Pagkatapos ay niyaya pa sila ni Deba sa isang marangyang kainan ng tteokbokki, kaya tuluyan ang naging tagahanga niya ang tatlong babae. Sa mga sumunod na araw, araw-araw siyang tumatakbo, binili rin niya ang lahat ng gamit pang ehersisyo para sa bahay. Pagka-uwi niya mula sa ospital, doon niya nalaman na si Lex Ian ay anak sa labas ng isang mayamang presidente. Ngunit hindi siya kinikilala ng kanyang pamilya, kaya palaging lasing ng kanyang ina araw-araw, ang yaya at chauffeur lamang ang nag-aalaga sa kanya. Ngunit ang mga paghihirap na iyon ay naging kalamangan niya, dahil hindi niya kailangang makipag-usap sa mga kamag-anak at malaya siyang bumili ng mga kagamitan. Ngunit ang biglaang pagtaas ng kanyang gastos ay nakatawag pansin sa sekretarya ng presidente. Pumunta siya mismo sa paaralan ni Lex Ian at binalaan siyang tigilan ang pag-aaksaya ng pera. Alam agad ni Deba sa kanyang isipan na ang babaeng ito ay gustong maging bagong may bahay, at kapag namatay ang tunay na asawa ng presidente, siya ang papalit. Kaya ganoon na lamang ang pagpapanggap niyang nag-aalala sa pera. Ngunit bago pa man siya makasagot, sinampal na siya ng babae, sa sanay nitong paggalaw. Malinaw na dati pa madalas sinasampal si Lex Ian. Ngunit si Deba ay hindi nananakit ng babae, kaya hinila niya pababa ang suot nitong salamin at tinapakan iyon hanggang mabasag. Pagkatapos ay binalaan niya itong huwag lumampas sa linya. Kung hindi, ibubunyag niya ang totoo niyang pagkatao, at kapag namatay ang tunay na asawa, makakabalik ang ina niya sa pamilya bilang karapat-dapat at ang babae ay mauuwi sa wala. Hindi makapagsalita ang sekretarya sa galit. Pagbalik sa kotse, nagwala siya at inutusan ng bagong gwardiya na alisin agad si Lex Ian. Ngunit nang umusad ang camera, lumabas na ang gwardiyang iyon ay si Dong Soo, ang tauhan ni Deba. Hindi pa niya alam na si Lex Ian ay ang kanyang pinuno, si Kim Darren, ngunit mukhang hindi na rin mahirap patunayan iyon sa susunod.
Nang magsimulang mag-ensayo si Deba ng boxing, lalong lumakas ang kanyang katawan. Sa klase ng physical education, nakuha niya ang pinakamataas na marka sa vault jump at nagkaroon ng matigas na kalamnan sa buong katawan. Ngunit may mga walang modo pa rin gustong hamunin siya, dalawa sa kanila ang tumalsik ng tubig sa kanya. Nang masigurong walang ibang tao sa paligid, natawa ang lalaking may maliit na tirantas. Saan galing ang batang walang takot na ito? Hindi mo ba alam na ako ay tao ng lansangan? Ngunit bago pa siya makapagyabang, hinawakan ni Deba ang kanyang maselang bahagi, napaijat ito sa sobrang sakit. Ngunit nang makita ni Deba ang tato ng Dong Shui Gang sa balikat niya, sinabi niyang ito ay bagong tatag na grupo na ikinagulat ng lalaking may tirantas. Nagpasalamat siya kay Deba na hindi nito ipinagkanulo ang kanyang pagkakakilanlan. Alam din ni Deba na mahirap magsimula ng bagong grupo. Kaya sinabi niyang hanggat hindi sila nananakit ng mahina, hindi niya pakikialaman ang mga ito. Pagkatapos ay binitiwan niya ang lalaking may tirantas, at dahil sa mga salitang yon, sumunod ang dalawa sa kanya. At kahit hinaplos pa siya sa ulo, walang reklamo. Ngunit pag-alis pa lang ni Deba, dumating ang dati niyang tauhan kasama ang siga sa paaralan. Ipinakilala sila bilang bago niyang alaga, at mula ngayon, sila na raw ang mamamahala. Pagkatapos ng aksidente ni Deba, binuwag ng presidente ang Kiksing Gang, at ang pinakakatiwalaan niyang tauhan na si Dong So ay nagtayo ng bagong Dong Shui Gang at nakipag-alyansa pa sa sekretarya ng mayamang pamilya. Hindi pa malinaw kung anong mangyayari sa kanilang dalawa, ngunit wala pang oras si Deba para isipin yon. Dahil ang siga ng paaralan, na akala niya ay gangster na rin, ay gustong humingi ng pera kay Deba bilang proteksyon. Ipinakita pa ang lumang video ng pambubulag kay Lex Ian, na siyang naging huling patak ng pasensya ni Deba. At napagdesisyonan niyang sirain ang sarili niyang prinsipyo dahil sa sobrang kasamaan ng mga taong ito, wala nang kapatawaran, ginagawa lang niya ang tama para sa kapakanan ng lahat. Nang makita ng siga na wala na siyang laban, sinubukan pa niyang gumamit ng sandata, ngunit para kay Deba, mga laro lang yun ng bata, ginamit niya ang lakas ng kalaban at tinapos ang laban sa isang malinis na sipa sa ere. Nang mapatombi niya ang lahat, lumapit siya sa siga at hinayla ang buhok nito. Ngunit bago pa siya makapagsalita, nauna pang nagtanong ang siga, "Ikaw ba ay miyembro ng gang? Paano mo nalaman?" Paano mo nalaman? Ako ang pangalawang pinuno ng Kiksing Gang, si Kim Deba. CO ito ang 15 araw ng muling pagkabuhay ng pinuno ng gang. Tuluyang sumuko ang mga siga sa kanya, ngunit kulang pa para makuha ang kanilang tiwala. Kaya pagkatapos ng klase, nagsimula siyang maghanap, at sa isang eskinita, nakita niya ang mga nananakit ng iba. Hindi ba kayo mapalagay kung hindi kayo nang aapi? Pagkasabi niya, kinuha niya ang perang ninakaw at ibinalik ito sa kaklaseng ninakawan.
Ngunit ang siga ay hindi pa rin nasiyahan, inawat niya ang kaklaseng gustong umalis, at inutusan ang dilaw na buhok na asarin si Deba. Isang galaw lang ni Deba ay napatahimik ang lahat. Lumapit siya sa siga, hinayla ang sigarilyo mula sa bibig nito, at itinapon iyon sa kanal. Binalaan niya itong huwag subukan ang pasensya niya dahil tutuluyan niya itong gumamit ng dahas. Pagkatapos ay tumingin siya sa mga kasamahan nito at inutusan silang lumuhad sa maayos na pila. Ngunit tumingin ang lahat kay Siga at nang makita ang pahiwatig ng pagtanggi, muli silang nagpakita ng tapang. Kaya si Deba ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Ginamit niya ang payong ng utos na pumasok sa paaralan sa oras upang himukin ang siga na pumila muna. Sinubukan pang lumaban ng siga, ngunit tinamaan siya ng malakas na sampal sa mukha. Natakot ang mga kasamahan at agad na tahimik, at ang unang utos ni Deba ay hindi pa rin nagbago. Kailangan pumasok sila sa paaralan sa oras, kung hindi, mararanasan nila ang lasa ng putik.